Handa ka na bang paibigin ang crush mo? Tara, simulan na natin. Una sa lahat, maging totoo ka lang. Alam mo, parang mga radar ang mga babae, mabilis nilang mahahalata kung nagpapanggap ka lang, kaya ipakita mo kung sino ka talaga. Mas mabango pa sa pabango ang confidence, promise. Sunod, makinig ka. Hindi yung kunwari lang nakikinig ha. Yung tipong interesado ka talaga sa mga kwento niya, kahit tungkol pa yan sa paborito niyang palabas sa Netflix. Maniwala ka, malaking puntos yon. May sense of humor ka ba? Gamitin mo. Parang libreng ticket papuntang Happyville ang pagpapatawa mo sa kanya. Pero tandaan mo, dapat mabait na jokes ha? Walang gustong mapikon. At syempre, huwag mong kalimutan ang mga maliliit na bagay. Isang surprise text o compliment, bongga na yon. Minsan, sa maliliit na bagay nagsisimula ang malalaking pagbabago. Panghuli, bigyan mo siya ng space. Walang may gusto sa isang lalaking parang linta kung makadikit. Kapag binibigyan mo siya ng space, ipinapakita mo na nirerespeto mo siya, at yun ang tunay na attractive. Ayan, maging totoo ka, makinig, patawanin mo siya, ipakita mong may pakialam ka, at respetuhin mo ang space niya. Kaya mo yan, champ!